Ang nakikita niyo pong puno ay isang kalamansi. Uh, kung bakit ko po siya inilagay sa YouTube ay dahil sa ito po ang mga kadahilanan. Nagbubunga po ang kalamansi nito. Ito po. Una, ganito po ang bunga niya. Yan, isa. Makikita niyo naman po sa ibang sanga ay dalawa. Dalawa, isa. Dito po ay tatlo. Yan po ang bunga. Tatlo. Nakahiwalay po yung isang bunga. Ayan. So, marami po siyang bunga. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Dalawa. Isa. Isa. Tatlo. Tatlo. At tingnan pa ho natin sa loob. Yan. Ito. Dalawa. Dalawa. At ang pinakamatindi ho sa lahat ay ito. Apat po ang bunga. Ayan. Apat. Yan po ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng interest ilagay sa YouTube ang kalamansi na ito. Medyo kakaiba po siyang kalamansi. Uh, actually, nakakita na po ako ng lima, kaso natanggal po yung, uh, nung, yung mga aso po kasi ay masyadong magugulo. So, yung nasa iba pa po yung lim, limang bunga, kaya na bali po at natanggal po sa mismong pinaka uh, puno ng uh, kalamansi. So, yan po ang dahilan. Ang puno na ito ay nagbubunga ng isa, mayroong dalawa, mayroong tatlo, may apat, at ang huli ay lima. Baka sakali sa huli, magkaroon ako ng anim, anim na bunga kung magkakaroon ng himala dito sa kalamansi na ito. Yun lamang po. Thank you for watching.